Morning mga kabrombrom. So meron tayong customer ngayon, Hyundai H-100. Nagkabaliktad ng kabit ng battery. Yung positive to positive, negative to negative. So yung positive, doon niya ikinabit yung negative, at yung negative doon niya ikinabit yung positive. So ito yung bumigay. Ayan. Ayan, so multi-fuse yan mga kabrombrom. So yun ang papalitan natin. So ngayon, kaya sabi ng may-ari, wala daw busina, no starting, walang ilaw, lahat. Totally blackout. Ayan, so ito yung bumigay. Ang tawag diyan mga kabrombrom is multi-fuse. Ayan, so ayan ang ating papalitan. So available po yan mga kabrombrom sa Shopee, Lazada. Ayan, so available yan. So kasi nalibot na namin yung lahat ng auto supply dito sa may lugar namin. Totally wala talaga niyan. Ayan, so in order namin siya. So isang munting kaalaman lang yan mga kabrombrom para sa Hyundai H-100. So salamat nga pala at na nagawa na natin itong ating H-100. Ayan, so thank you sa mga viewers natin dyan. Salamat.